Ang buhay pag-ibig ng Divine Diva na si Zsa Zsa Padilla ay puno ng mga makulay at emosyonal na mga kabanata, partikular na sa dalawang lalaking naging bahagi ng kanyang buhay, ang ama ng kanyang mga anak na sina Doctor Modesto Tatlonghari at ang comedy king na si Dolphy Quizon. The Philippines Showbiz List presents Dalawang Lalaki na Ama ng mga Anak ni Zsa Zsa Padilla. Zsa Zsa's Love Stories with a Healer and a Comedian. Ang dentistang si Modesto ang unang naging bahagi ng buhay pag-ibig ni Zsa Zsa. Ikinasal sila noong August one, nineteen eighty, kung saan si Zsa Zsa ay sixteen years old pa lamang, samantalang si Modesto ay thirty-five years old na. Sa kabila ng malaking agwat ng kanilang edad, nagbunga ang kanilang pagsasama ng isang anak na babae, si Karylle, na ngayon ay kilala bilang isang sikat na singer at aktres. Bagamat masaya ang kanilang pagsasama sa simula, hindi nagtagal ang kanilang relasyon. Dahil sa mga personal na kadahilanan, nagdesisyon si Zsa Zsa na tapusin ang kanilang pagsasama. Ang kanilang church wedding ay naanal noong August six, two thousand three at naging final ito noong December three, two thousand four. Gayun din, naanal din ang kanilang civil wedding noong July thirteen, two thousand nine at naging final noong December seventeen, twenty ten. Matapos ang mahabang proseso ng annulment, naging maayos muli ang relasyon ni Zsa Zsa at ni Modesto noong twenty fourteen, kung kailan ikinasal si Karylle kay Yael Yuzon. Sa isang Instagram post, ipinahayag ni Zsa Zsa ang kanyang kasiyahan na tuluyan ng makamove on mula sa nakaraan at maging magkaibigan silang muli ni Modesto. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang pinagdaanan, nagawa nilang mapanatili ang respeto at pagpapahalaga sa isa't isa, lalo na para sa kanilang anak na si Karylle. Gayunpaman, hindi naging madali para kay Zsa Zsa ang muling pagbabalik ng kanilang relasyon bilang magkaibigan. Nagkaroon ng mga usap-usapan na hindi maayos ang kanilang samahan matapos pumutok ang isyu na si Modesto umano ang mastermind sa kinasangkutan ni Zsa Zsa na fake marriage sa isang Japanese guy. Hindi kilala ni Zsa Zsa ang naturang tao, ngunit lumabas sa marriage certificate na ikinasal sila noong nineteen ninety-two. Dahil dito, nag-file si Zsa Zsa ng annulment case noong twenty seventeen upang mapawalang bisa ang naturang kasal. Noong April six, twenty nineteen, idineklara ng Makati Regional Trial Court na null and void ang fake marriage sa pagitan ni Zsa Zsa at ni Shigemi Nabehigashi. Sa hiwalay na tweet, binigyang diin ni Zsa Zsa na pinatawad na niya ang taong nasa likod ng anomalyang ito. Nakisimpatya pa siya sa ibang tao na nakaranas ng katulad na sitwasyon at hinikayat silang magkaroon ng lakas ng loob na harapin ang kanilang mga pinagdaanan. Matapos ang malungkot na pagtatapos ng kanyang unang love story, muling natagpuan ni Zsa Zsa ang kanyang pangalawang pag-ibig sa katauhan ng comedy king na si Dolphy Quizon.
Nagsimula ang relasyon ni zsa zsa at Dolphy noong nineteen ninety. Bagamat hindi naging madali ang kanilang pagsasama, masaya silang nabiyayaan ng dalawang anak na babae, sina Zia at Nicole Quizon. Ang pagsasama ni zsa zsa at Dolphy ay puno ng pagmamahalan, ngunit ito rin ay binalot ng mga pagsubok, lalo na't hindi sila ikinasal. Sa mga unang taon pa lang ng two thousands, may mga balitang magpapakasal na sila sa Las Vegas, ngunit hindi natuloy ang mga plano dahil sa mga teknikal na problema sa annulment case ni zsa zsa kay Modesto. Noong two thousand six, bago pa man ang Pasko, muling napag-usapan ang kanilang kasal, ngunit hindi rin ito natuloy dahil sa mga hadlang sa legalidad ng kanilang pagsasama. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili silang magkasama at nagtagal ang kanilang relasyon ng twenty-three years. Ang pagmamahalan ni zsa zsa at Dolphy ay nagsilbing inspirasyon sa maraming tao, lalo na't sa kabila ng kanilang mga pinagdaanan, nanatili silang matatag at nagmamahalan hanggang sa huling sandali. Ang kwento ng buhay ni zsa zsa, lalo na ang kanyang mga relasyon kay Modesto at Dolphy, ay nagpapakita ng mga pagsubok at tagumpay na humubog sa kanya bilang isang tao at ina. Zsa Zsa's heartbreaking goodbyes. Sa kabila ng kasikatan at tagumpay ni zsa zsa, hindi naging madali ang mga relasyon na kanyang pinagdaanan. Isang buhay na punong-puno ng pagmamahal, pagsubok at pagkawala na tila isang fairy tale na nagkaroon ng mga masakit na wakas. Si zsa zsa ay nakilala sa showbiz hindi lamang bilang isang mahusay na mang-aawit, kundi bilang isang babaeng nagmahal ng totoo. Isa sa mga pinakilala niyang pag-ibig ay ang kanyang relasyon kay Dolphy. Si Dolphy, sa kabila ng kanyang pagiging komedyante, ay isang taong seryoso pagdating sa pag-ibig, lalo na kay zsa zsa. Noong Martes ng gabi, July ten, twenty twelve, binawian ng buhay si Dolphy sa edad na eighty-three matapos ang ilang linggo ng pagkakakonfine sa Makati Medical Center na sa chronic obstructive pulmonary disease. Bago pumanaw na ospital si Dolphy noong June sixteen, twenty twelve matapos magreklamo ng hirap sa paghinga. Ang balitang ito ay nagdulot ng labis na kalungkutan, hindi lamang kay zsa zsa, kundi pati na rin sa buong sambayanang Pilipino na minahal ang komedyante. Nang pumanaw si Dolphy, mabilis itong kumalat sa social media at naging trending ang balita. Maraming mga celebrities ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pamilya Quizon at kay zsa zsa. Ayon kay zsa zsa, ang pagkawala ni Dolphy ay isa sa mga pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay. Hindi madali para sa kanya na tanggapin na wala na ang kanyang great love, ngunit alam niyang kailangan niyang magpatuloy para sa kanyang mga anak at sa kanyang karera. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin nakakalimot si zsa zsa kay Dolphy. Noong July twenty twenty-four, inalala niya ang twelfth anniversary ng kamatayan ni Dolphy. Nag-alay siya ng bulaklak sa yumaong Comedy King, isang tradisyon na kanyang ginagawa halos taon-taon. Si Direk Eric Quizon, anak ni Dolphy, ay nagpapasalamat kay zsa zsa sa patuloy na pag-alala sa kanyang ama. Ang alaala ni Dolphy ay nanatiling buhay sa puso ni zsa zsa at patuloy niyang ipinapaabot ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng mga alay at paggunita.
Ngunit hindi lamang kay Dolphy nagtapos ang kalbaryo ni Zsa Zsa. Matapos ang ilang taon, isang malungkot na balita ang muling dumating sa kanyang buhay. Si Doctor Modesto ay pumanaw na din. Ibinahagi ng anak nilang si Karylle ang malungkot na balitang ito sa Instagram noong Linggo, August eleven, twenty twenty-four, kasama ang mga larawan mula sa burol na ginanap sa Santuario de San Jose Parish sa Green Hills, Mandaluyong. Ayon kay Karylle, ang kanyang ama ay isang mabuting tao na laging nagpapasaya sa mga tao sa paligid niya. May hilig ito sa outdoor activities tulad ng picnic, road trips at paglalaro ng basketball. Malapit ang loob ni Karylle sa kanyang ama at nagpapasalamat siya sa lahat ng oras na ibinigay nito para mapanood siya sa apat na teatro na kanyang tinanghalan. Pareho sila may pagmamahal sa Little Shop of Horrors na isang bagay na kanilang pinagsaluhan. Nakatanggap ng mga mensahe ng suporta si Karylle mula sa mga kasamahan niyang celebrities. Zsa Zsa found new love. Sa kabila ng mga pagsubok at sakit dulot ng pagkawala ng mga minamahal, may mga pagkakataong dumating na nagpapakita ng bagong pag-asa at pag-ibig sa buhay ni Zsa Zsa na matapos ang pagpanaw ni Dolphy ay natagpuan niya ang bagong pag-ibig sa katauhan ni Architect Conrad Onglao. Nagsimula ang kwento ng pag-ibig ni zsa zsa at Conrad noong twenty fourteen nang iset up sila ni Sharon Cuneta sa isang blind date. Si Conrad ay isang kilalang personalidad sa larangan ng arkitektura na kilala sa mga makabago at eleganteng disenyo. Ang kanilang unang date ay naganap noong March two, twenty fourteen sa isang restaurant sa Makati. Sa kabila ng magkaibang mundo at karanasan, agad na lumitaw ang koneksyon sa pagitan nila. Ang pag-uusap at pag-agap nila sa isa't isa ay tila nagbigay daan sa pag-usbong ng isang maganda at puno ng pag-asa na relasyon. Noong sumunod na taon, nagpasya si Conrad na ipakita ang kanyang seryosong intensyon kay Zsa Zsa sa pamamagitan ng isang proposal. Sa kanilang relasyon, hindi lamang si Zsa Zsa ang nasisiyahan, kundi pati na rin ang kanyang anak na si Karylle. Ayon kay Karylle, ipinaalam sa kanya ni Conrad ang kanyang plano na mag-propose kay Zsa Zsa. Ang pag-aproba ni Karylle sa plano ni Conrad ay isang patunay ng suporta at pagkakaunawaan sa pagitan ng mag-ina at ang bagong lalaking dumating sa buhay nila. Ngunit tulad ng anumang relasyon, hindi laging makakamtan ang perpekto. Noong May twenty sixteen, kinumpirma ni Zsa Zsa ang kanilang paghihiwalay. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kanilang relasyon na naging sanhi ng mga negatibong emosyon. Sinasabi na nagkaroon siya ng pagkapagod, dulot ng sinasabing verbally abusive na pag-uugali ni Conrad. Ngunit ang kwento ng kanilang pag-ibig ay hindi nagtapos sa kanilang paghihiwalay. Limang buwan matapos ang pag-break nila, nagkaroon ng pagkakataon na muling magkita ang dalawa. Ang kanilang muling pagsasama ay nagbigay ng bagong pag-asa sa kanilang relasyon. Nagpatuloy ang kanilang kwento sa kabila ng mga naunang pagsubok. Bagamat maraming pinagdaraanan si Zsa Zsa sa kanyang buhay pag-ibig, ang pagbabalik loob sa kanya ni Conrad ay isang patunay na sa kabila ng sakit at pagsubok, may mga pagkakataong dumadating upang ipakita ang tunay na pag-ibig.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!